Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Ako yata.
Parang snatch. Agaw na ng cellphone. Ano yun?
Baba.
Parang kinurot lang.
Guys, sobrang dami sabaw ng bihon ko.
Ilagay mo yung gulay mo.
Ami.
Palamig, gusto mo malamig.
Ano, hindi pa rin nilalagay yung gulay. Ah, ulo.
<laughs> Naging palamig.
Teka, sobrang dami sabaw nga.
Ba't naman kasi ate ganyan? Sabi ka naman. Pa pwede mag-asawa?
Hindi, ano, tinulang, tinulang ano.
Kawawa ang magiging asawa mo pag ganyan.
Oo, tinula daw.
Dear basketball.
Hmm. Ay ba? Sige, mali na siya. Uwi na lang ako, sabi niya.
Balik ka, long time no see, ah.
Eh, ngayon lang nakatakas sa asawa. Wala ba tayo dyan? Six dyan?
Meron, sir, batang bata, estudyante, three five lang.
Baka mahal naman. Wala bang ano dyan? Medyo mura-mura na mas magaling ba sa estudyante?
Meron ako, sir, limandaan. Mas magaling sa estudyante. Principal.
Principal.
Dear basketball.
Ah, siya pa talaga yung nasa harap eh, no? Tapos mali-mali yung galaw niya. Halatang hindi nag-practice ito. Hmm. <laughs> Dali. Napaka-sweet naman. Ayan eh. Ang sweet naman nila. Uy. Uy. Nauwi sa sabunutan. Ayun eh. Ginagamot niya. Ah, pinisil din. Ah, Pambira mag-asawa to.
one plus one equals three. Alam kong mali, pero ikaw ang aking pinili.
Ayun eh. Laki ng smile na yun. Ano? Ah, sobrang kilig. Nagpagupit eh.
Anong gupit gusto nyo? Di na po kasi ako magkasya dito eh. Thank you po.
Ayan ha, kumakain na naman kayo dyan ha. Ang kalat-kalat, tapos mamaya pagkatapos na maghugas, hindi naman kayo maghugas.
Napakasakit talaga.
Sumakay ako sa jeepney.
Ah, sumakay sa jeepney.
Nakatabi.
Tagal niya kasi kuya eh. Hindi mo pa i-next. Siya na tuloy nag-next. Rekta tulog. Hindi balanse eh. <laughs> Budget ride. Kakaiba, kakaiba rin trip nito ah. Graduate. <laughs> Ah, congratulations. Graduate na kayo. <laughs> Suabe ah. <laughs> Yan, tinakot ka ng asawa mo.
Huwag mong subukan.
<laughs> Mas natakot nung wala na maskara. Nako, lumipat yung problema ni ate. Napunta lahat kay kuya.
Yan na lang. O sige, kunin mo.
Ito na.
Oo.
Kain sa Starbucks.
Kain sa Starbucks.
Oh.
A few moments later.
Ano ba, pangas? Bilisan mo naman.
Galit na galit na.
Pakatagal talaga nito, oh. Saan ka ba galing?
Starbucks ah.
May ginawa nga ako, di ba?
Sabi mo, may babalikan ka lang. Tara na, kain na tayo sa loob.
Hindi, ito. Ito yung ginawa ko. Pagkain mo.
Ano yan? Ba't ka bumili niyan? Kala ko kakain tayo dito.
Ay, hindi. Sa labas lang tayo. Hindi ko kaya yung ano dyan, presyo dyan, oh. Ang mahal-mahal dito eh. Hindi ko kaya yan.
Pambihira ka naman ah. Nahimik ako sa bahay.
O, kainin mo na tayo.
Ayayain mo.
Bilisan mo na.
Ayoko na, sa'yo na lang yan. Uwi na ako.
Arte na ito, oh.
<laughs> Pinasa mo kasi. Ano yun? Nako. Ay, kidlat. Mhm. Pasayaw pa eh. Bah, kulungan ng manok niya. Kala mo ah. <laughs> Kala niya ligtas siya eh. Ako. Lagot.
On my face.
Last piece.
Hi. Are you thirsty? You want anything to drink?
Pinaghirapan niya pa yun. Ba? Detachable?
Super.
Oh no! Oh.
Buntis ang iyong partner, pero hindi ka sigurado kung ikaw yung ama. Ano ang gagawin mo?
Ipa-x-ray ang bata.
Pa-x-ray?
X-ray? Bakit?
Bakit?
Para malaman ko kung ako ang ama.
X-ray bang tawag doon? Bakit ba D N A?
How are you?
Yes, can I ask you something?
Kupal ka nga, boss.
Ano? Kupal ka ba, boss? Kupal ka ba, boss?
Boss, ano sagot mo, boss? Boss, ano sagot mo?
Par, par.
Mm. Kala yung pagbati.
Pag kinasal ako, ganyan yung suot ko, par.
Oo nga, yun. Pag-astig eh, pag nakabaro.
Kaya nga eh. Ano? Baro? <laughs> White gown!
Yung white gown kasi. Saan, saan? Tingin nga, tingin nga.
Yung white gown palang gusto niya.
Ay!
<laughs> Pwede.
Eu sou um belo, um belo homem doente.
Hmm.
Ginagawa mo!
Umag Mandela Heritage Museum. Saan ba yan? Parang. Galing ano? Galing pagkagawa yun. Pati pawis, parang totoo. Galing. Uy. Bago yan ah. May tattoo ba?
Naghahanap ako, Pops, yung Converse eh. Converse. May mga Converse yan.
Converse. Dami ah.
Ito. No? Yeah.
Congrats.
Congrats.
Congrats, may bagong sapatos ka. Sa wakas may napala din. Ako sa gabi-gabi kong inom.